Abante! Posible sa tunay na palaban. Abante! Sa subok na pangmatagalan. Kasama mo ang Next Generation Tamaraw sa pag-level up ng buhay mo at ng buong pamilya. Bukod sa taglay na diskarte at lakas, komportable din ang lahat ng gagamit ng Next Generation Tamaraw, kahit gaano man kalayo ang biyahe. Para naman sa mga driver, mas pinadali ang maneuverability ng all-new Toyota Tamaraw para sa effortless na driving.
Wow!
Uh, bakit nga ba Tamaraw ang higit na maaasahan at pangmatagalan? Mas madaling pang-maneuver, superior forward visibility, better deck length, mas madaling pumasok at lumabas ng sasakyan, mas malaki ang cabin space. Pang-anim, mas safe ang cargo dahil sa bonnet. Pang-pito, mas tahimik ang cabin. Hindi masyadong nararamdaman ang lubak ng kalsada. Suabe. Mas pinadali ang access sa engine para sa maintenance. Mas mababa ang center of gravity para sa improved stability. Superior aerodynamics at fuel efficient. At pwedeng i-customize depende sa inyong pangangailangan. Tara na! Bumisita ka na sa Toyota Batangas. Basta Toyota, mag Toyota Batangas City ka na!